The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag niyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw niyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin niyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat! Yes!
<laughs>
Mabilisan lang to. May nangyari sa aming pagre-record. So nag-record na kami. Tapos kasi itong Zoom na to, maglalabas na ako sa mga loob ha. Pero bago yan, ito muna ang Punchline with Alex Calleja Buenaobra. Ito po si Alex Calleja and
Israel Buenaobra, ang inyong resident fact checker, mga kaibigan. Hello, hello, hello.
ito po ang nangyari. Pero ulitin namin pinag-usapan namin. Pero itong si Raul ng Zoom na to, ang tagal-tagal ko itong nagbabayad ng account dito. Eh pucha, siyempre, wala na kami masyado ginagawa.
Oh.
Hindi na ako nagbabayad ng account. So may 40 minutes kami. Ang tarantado to, naging sensitive pa. Hindi ka na pwede mag-save. Masyado siyang 1 GB pag ano, pag 1 GB lang yung 1 gigabytes lang ano mo, yung pagsisavean mo, hindi pwede.
Ha? Okay.
Sensitive na kasi pagka may bayad ka, nagsisave siya sa cloud muna.
Ah.
So, tinransfer ko ng...
So kaya naputol kanina.
Oo, tapos tinransfer ko ngayon sa Dropbox ngayon yung automatic saving. Mautak tayo!
Oh, si Raul itong Zoom na to, ha?
Tapos nakalagay dyan, wanna upgrade to Pro?
Pino-hostage nyo kami, ha?
Wanna upgrade to Pro?
<laughs>
Anyway, sige.
Ayun, update lang muna tayo ulit. Ano ba, ulitin natin from the top? Di naman na.
Yes, yun natin, hindi natin pag-usapan.
Oo, oh, pare.
Pare, <laughs> tama-tama, galing tayo nga sa Australia at New Zealand.
<laughs>
Kung kaya parang tayong mga typical Pinoy, pag galing sa ibang bansa, ginajudge natin ang Pilipinas kasi parang nakukumpara natin sa pinanggalingan natin.
Yes. Oo.
Weather, yung disiplina, traffic, yan, di ba pare?
Oo, lahat. Back to normal tayo. Yun ang dating nga sa atin eh, di ba?
Diba? Ang ganda ng usapan natin kanina, hindi natin na-record, no?
Nag-normalize sa atin. <laughs>
<laughs> Kaya para tayong tanga dahil wala lang initial ano eh, di ba?
Nawala na yung initial excitement. Pero nag-normalize sa atin for 2 weeks.
Oo.
Nag-tour tayo ng New Zealand and Australia with 5 shows.
Oo.
Nag-normalize sa atin yung weather doon, yung ganda ng lugar doon, yung hangin.
Oo.
Biglang pagdating dito, bam! Ganun na.
Yun. Yun ang nangyari.
Ganun.
<laughs> Pero anyway, ang maganda, dito na kami kasi gagawa na tayo ng mga podcast dahil marami tayong mga nagre-request doon, no?
<laughs>
Nagulat tayo.
Oo.
Nagulat tayo sa dami ng supporter ng Punchline with Alex Calleja Buenaobra, mga kapunches!
May mga listeners ng Punchline. Hello! Hello sa inyo lahat.
Oo, saan ba yan? Ilan ba nalaman natin?
Meron dalawa
Ilan ba nalaman natin sa Australia? Ilan?
ang alam ko. Dalawa, tatlo yata sa New Zealand.
No, no, no.
Tatlo sa New Zealand. Ano, ilan?
Yes, yes. Nalilito pa tayo sa dalawa, tatlo, no?
Tatlo. Oo. <laughs>
<laughs> Ang totoong numbers, 2 sa New Zealand, 3 sa Australia.
Oo, Dad. Ayun. So, 5. A total of 5.
5. Tapos may 5 na doon sa birthday ko.
Oo.
10.
So, may 10 na tayo.
So, malapit na tayong mag-eyeball. Ay, nauso eh. Ang uso ngayon sa mga podcast, nagkikita-kita.
Oo. Meet up. Oo.
Meet up para ano, meet up tapos baka sa Max nga tayo, Max lang tayo doon sa meeting room.
Oo.
Good for 20 to 30.
<laughs> Meeting room.
Pag sobra take home natin sumobra.
Oo. Kuha lang tayo ng dalawang, ano tawag doon sa mga ganun, yung mga package ng ano, ng parang fiesta package, ganyan tipo na.
Oo, may ganon, may sagot gulaman, may choices ka kung ano, sagot gulaman, iced tea o kaya soda.
<laughs> Oo. Tama.
Tapos basic lang.
Oo, yung may pansit lang.
Yung chicken, tapos wala pansit.
Basta importante yung pansit. Wala ba pansit yun?
Ano yun eh.
Walang pansit yung basic?
Basic ang wala. Budget ata yung platter ata yung meron, may basta hindi ko na basta ano, ewan ko, Max, magpadala nga kayo sa amin ng mga sample para malaman namin.
Ah. Platter. Oo. Oo, <laughs> oh, malaman natin kung ano yung mga pwede na orderin dyan. Ayan siya.
Pero at least natapos na natin ano, at least natapos na natin yung mga travel natin sa Australia and New Zealand. Ngayon, ang final ko na lang is yan sa Dubai. Kasama ko si ano, ang Pinoy Comedy Mixtape, kasama ko si Giselle Sanchez, Tuesday Vargas, <laughs> Ethel Buba, si Kay Brosa, saka si Ima Dumagay.
Yes, Dubai. Comedy Mixtape. Kay <laughs> Brosas. Eh, si Ima Dumagay.
Alam ni Israel yung mga detalye.
Ayan yan. Siyempre, mangyayari yan sa November 29 po sa Dubai. Sa Dubai World Trade Center. Diba?
Hindi, mali.
Dubai World... Ano, <laughs> di ba? <laughs> Di ba? Wait.
Hindi ko alam eh.
Hall 6. <laughs> Dubai World Trade.
All 6.
Oo,
Tama ba? Ayan ba yung ano? Ayan ba yung abbreviation?
oh.
Ay, tama nga, tama nga.
Binago ba nila?
Sa Bell Hall.
Oo. Sa Bell Hall, Dubai.
DWT kasi yung basa ko. Yun. Dubai World Trade Center.
Ah, okay.
DWTC pala yun.
Oo.
Kaya, bobo.
DWTC, Dubai World Trade Center. Makukuha niyo po ang ticket.
So, ayan.
Siyempre, on sale pa rin yan kasi lalabas to before, 2 weeks before nang mangyayari yan. November 29, November 14, 15 to lalabas itong show natin, itong episode natin na to.
Ayan.
So, kuha lang po kayo ng ticket sa dubai.platinumlist.net, dubai.platinumlist.net or alexcalleja.com, thecomedycrew.com.
Ayan.
Andun lahat ng detalye.
Ano ba, listen, ano ba pare, yung listener natin na 10, eh nagrereklamo pa na yung first daw <laughs> natin na mga minutes daw, eh napupunta pa sa promotion. Nagawa namin, ang dami namin shows eh.
Oh.
Hindi lang naman kami nakapokus sa podcast eh.
Ang dami. <laughs>
Ang dami namin shows eh. Kaya nga,
Bumalik nga kami dito, baha ng shows eh. Baha ng shows.
oo, kaya nga mag-show kami ng, ngayon, para sa mga taga Maynila na miss kami, meron kaming show all over the metro.
So.
alexcalleja.com at thecomedycrew.com. Malamang pag lumabas to, mamayang gabi, nasa Turning Tides kami, Marikina, November 14. Lalabas kasi ito November 14 itong episode. Kami lang honest na episode ay talaga naka-record.
Yes.
November 15, kinabukasan na nasa Noctos kami.
Oo. Kami sa Noctos.
Eh, ilan muna.
Sa Quezon City.
Pagka medyo mga ano, marami, nagkalat kami mga shows namin na talagang masaya dahil nga Ang ganda ng resulta ng Australia, ang ganda ng New Zealand.
Oo.
So abangan nyo yung mga shows namin dito sa Metro Manila.
Yes.
Yun lang naman gusto namin sabihin. At abangan nyo ang ating get-together, ha.
Yun lang.
Kami lang naman ang binabalak talaga namin Israel yan dahil usong-uso yan, makikiuso kami.
<chuckles>
Yan yung tinatawag na ano eh.
Oo.
Siyempre, dyan mo yung mga tao, yung mga, di ba, yung mga taong iimbitahin namin. Eh kaya lang, mga busy kasi yung 10 na yun, nagtatrabaho yun eh. Kaya ang hirap.
<laughs> Hindi ba taga ibang bansa pa?
May taga-ibang bansa, paano natin kukunin?
<laughs>
Siyempre, ang madaling yayain yung mga walang buhay.
Oo.
Pumunta yun, di ba?
Oo, yun <laughs> yung mga naka-plastar lang sa computer, mahirap yun, mahirap.
Yung, di ba? Eh paano eh? Oo. Yun nga, wala naman tayong ganun eh. Nagtatrabaho kasi lahat eh.
Wala.
Puro may mga pera sila, kaya tapos meron silang sariling buhay na hindi naman natin inuobliga na umikot lang ang mundo nila sa atin.
Oo. Atin, wag naman.
Pangit naman yun. Uy, sa mga podcast na Punchline with Alex Calleja, gawin nyo lang kaming ano ha, pastime lang kami ha.
Oo.
Hindi yung parang, oo, hindi yung
Background ano, ambient entertainment. Ganyan siya.
paggising nyo parang putang ina, anong mangyayari sa akin? Ba't walang wala kaming ano, upload?
<laughs> Oo.
Wag ganun ha. Kami lang ang podcast na hindi nag-encourage na mag-focus kayo sa amin. Wag, mali yun, mali yun, mali yun.
Oo.
Mag-focus kayo sa ibang podcast. Maraming mga podcast na magaganda. Kami nga, yung podcast nga namin is hindi namin pinapakinggan eh.
<laughs>
Ano lang kami, meron lang kaming ano, contractual obligation.
Oo, di nga namin i-edit to eh.
Oo, walang edit-edit to.
<laughs>
So kayo, sa mga listener namin, halimbawa, nagugustuhan nyo na itong Punchline with Alex Calleja and Israel Buenaobra, don't!
<coughs> Oo.
Don't!
<laughs> Don't kontrolin niyo yung emosyon niyo.
Huwag kayo! Kontrolin nyo! Huwag kayo ma-addict sa amin.
Oo.
Masama na yun, ha? Psychologically, yung umaasa ka, paniwalang-paniwala ka sa sinasabi namin ng dalawa ni Israel.
<laughs> Oo.
Hindi, ah! Ang dami namin sinasabi dito, hindi kami totoo, sa totoong buhay, hindi naman namin gagawin.
Totoo yun.
Pero siyempre, maganda lang pakinggan.
Asikasuhin niyo lang yung buhay niyo.
Oo. Kasi may trabaho kayo, may pamilya kayo.
<laughs>
Kailangan pagkapatay ng podcast, buhay pa rin yung buhay nyo, hindi yung putya naniniwala kayo sa pinagsasabi namin. Dahil kami marami...
<laughs> Hindi ko alam kung saan pupunta 'to usapan natin.
Ah! Hindi ko alam. Kasi mamaya kasi marami na nagre-request sa atin eh.
<laughs> Oo, ang dami na.
Kanta.
Tama nga naman.
Katulad niyan, ang dami namin in-encourage na mag-request na kanta.
At ito yung <coughs> tama.
Ang dami talaga nag-request sa kanta. So anong nangyari, Israel?
Ang dami, totoo.
Pinainggan mo natin sila? Hindi!
Wala.
Ibang kanta. Kasi ngayon, ina-analyze namin yung mga kanta.
<laughs>
<laughs> Ina-analyze namin yung mga kanta.
<laughs>
Trip muna namin bago yung trip nyo.
Oo, totoo.
Oo. Sinabi lang namin na, o sige, ano kayo?
Padala kayo, oo.
Request kayo. At least para mag-request kita, at matetest namin kung sino magpapadala. Kung sino magpapadala, di po siya, ano klase, ano kayo, tanga?
Oo. <laughs>
Wala ba kayong buhay? Di ba, Israel? Gano'n na lang ba kayo
Ka-engrossed sa pod.
ka-loser?
Oo, gano'n.
Sabi ko lang na magpadala kayo, nagpadala nga kayo.
<laughs>
Pare, paano kung tatay ka? Ano na sasabihin ng anak mo?
Oo. Pero magpadala pa rin kayo ng mga gusto niyo kanta.
Dota, ano mo?
Malay niyo naman, malay niyo.
Padala kayo.
Oo, malay niyo.
Ganyan eh. Kung ganyan ka ba, ganyan ka bakante ang buhay nyo, padala kayo. Yung gagawin ba namin?
Padala pa rin kayo.
Hindi. Hindi namin pinapangako.
Hindi <laughs> sure.
Pero kunyari, of course, kunyari sasabihin namin, mahal namin kayo. Siyempre, di ba, hindi namin alam kung
<laughs>
<chuckles> Oh, hindi namin alam kung ano makukuha namin sa inyo eh. Pero sasabihin namin sa inyo, mahal namin kayo.
Oo.
Pero hindi natin alam kung anong relasyon natin dalawa. Okay, Israel, ito napili mo kanta.
Eh, oo, di pa natin madidefine.
Galing ba yan sa request?
Ayun. Hindi, syempre.
Kanino galing yan?
<laughs> Galing ito sa trip natin <laughs> sa akin.
Ayun, no? Trip mo nga lang, di ko pa trip eh.
<laughs> Trip, actually, <laughs> hindi mo to trip ko to kanta. Hindi, ito tong kantang to, trip ko kasi napapainggan ko siya ng bata-bata pa ako.
Oh. Oo.
Nirelease siya noong 1988. Ang original na kumanta nito, The Proclaimers.
Oh, mukhang tama ba?
The Proclaimers.
Kinanta ba to ng ano, ng ano bang nag-revive na to?
And yun nga, 1988 siya lumabas.
Tingnan, nagkamali na tayo, di pa rin tayo talaga nag-research.
<laughs> Oo, hindi, 1988 siya lumabas. Pero, nung lumabas siya doon sa pelikulang gusto mo, na nandun si Johnny Depp, ang Benny and Joon, noong 1993, nagkaroon siya ng revival uli ng popularity.
Ano? Pelikula? Yun, doon ko nagustuhan yan. Yun. Sino ba kumanta? Sila pa rin?
Sila pa rin, The Proclaimers pa rin.
Ah, ang galing, no? Walang
Pero alam ko, meron ng version na kinanta nung sinabi mo kanina, yung Echo and the Bunnymen.
Echo and the Bunnymen? Tingnan natin, tingnan natin.
Parang ano nila, parang cover.
Kasi ang alam ko lang na Echo and the Bunnymen, yung people are strange, when you are stranger, Lost Boys yun, Lost Boys yun.
Ganun siya. Ah, ano naman yun? The Doors, no? Oo. Oo. The Doors naman yun.
People are ugly and they're strange.
Okay. Na, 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 na. Okay, so anyway, sunod natin yon.
Oh, okay.
<laughs> Yan siya.
Ano, nagustuhan ng 10 followers natin yun.
Okay, ang kantang to. <laughs> Ano yung tananana? Gawa sila.
Ah.
<laughs> Ang kantang to.
Basta hindi, seryoso ako. Magpaplano kami ni Israel talaga.
Oo. Oo, gusto ko rin yun. Maganda yun.
Ano yan, basta one of these days, basta nakagawa lang, maka-20 lang tayo para ma-avail natin yung package kasi mahirap mag-take home pag, at least, di ba, pag 20 ang inimbita mo, tapos percentage doon, more or less, nawawala ng 20% yun. At least meron tayong mga 18.
Oo. Magkano ba yung mga Jollibee na party, ganyan na ano?
Hindi, ang intention naman natin, makakuha tayo ng mga surprise na, uy, may regalo kami sa'yo, Alex, Israel.
Jollibee o McDo?
Yun naman talaga gusto natin eh.
Ah, oo, yung mga ganun tipo, no?
Yun naman yun eh. Uy, yung parang, uy, wag na kayo mag-abala.
Oo. Ah!
Pero, oo.
Ano yan? Ano yan? Parang ganun tipo, no? Oo, di ba?
Ito nga pala yung donation namin sa, hindi, wag, wag.
Ah, donation?
Pero gusto natin.
Huwag na. Hindi na, hindi na, hindi na.
Wag na ganun yun. Pero 20 pa lang yan, kaya palaguin pa natin.
Oo. Tingnan natin.
Yun.
<laughs>
Anyway, go! Simulan natin. Ang title ng kanta na yan ay?
Ang title ng kantang to ay I'm Gonna Be, naka-parenthesis, 500 Miles. Ayan siya.
Ayan, okay. Sige. Titignan natin ha, ang ginagawa po natin.
Ganon siya. So, naging popular siya ng...
Ang ginagawa po namin ni Israel ay ang kanta niyong binabaliwala nyo, sinasawalang ano nyo, parang sinasantabi nyo lang, hindi nyo alam, meron pala silang meaning na gustong parating sa mundo.
Go, go. Meaning, oo.
Di ba?
Ano kaya itong meaning na to? Ito kaya?
Yan, okay yan. Tama naman yung mga free time namin ni Israel, ginugoogle namin sa pagre-research sa mga kanta na maaaring magkaroon ng meaning sa inyo, di ba?
Meaning sa inyo. Tama.
Total, di ba?
Oo.
Ewan ko lang kung may ganun tayong listener na walang meaning ang buhay nila.
Oh, sana.
Abay, kawawa naman yun.
Oh, meron. Okey, go.
Oo. So, ito na.
Natin.
Basahin na natin ang first stanza.
Okey.
Na, malupit to.
Oo, triny pala namin ano, ha, magpatugtog, ha, na para mapakinggan niyo yung tamang tugtog, ha, pero pwede sa Spotify.
So, oo.
So yun.
Yun, basta gano'n, kung nasa Spotify ka ngayon, pwede nyo i-search. Ganon yan.
Oo, parang, I will walk a thousand miles and I will walk a thousand more just to be that man.
Maririnig nyo yung very catchy na beat. 500 miles and I would walk. O, gano'n siya. Yan, yan. Be the man who walks. Ayan lang siya. Ganon lang siya kadali.
Lang yan, ah. Na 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 nan.
Oh.
Na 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 nan.
<laughs>
Yan na, okey.
Ito yon, yung ganun tono, yung first stanza.
Oh.
So, when I wake up, well, I know I'm gonna be the man who wakes up next to you.
Ay putya.
Oh, di ba?
Ano yan pare, puwede yan dati pero hindi na puwede ngayon yan.
Agad. Bakit? Bakit naman di pwede?
Talking na yan pare.
Ha?
Talking na yan.
Stop!
Wala pa naman siyang sinasabi kung mag ano-ano relasyon niya, eh.
Kung sila na sila, oo nga no.
Kung sila yun, okey yun, 'di ba? Pare, text kita.
Ito, in-express na niya agad na gusto niyang, oh.
I-text kita.
<laughs> Gusto niya. <laughs>
<laughs> Israel, 'pag nagising ako, gusto ko 'pag nagising ako katabi kita.
Oh. Yeah. Gusto ko. Katabi kita. Weird nun.
Yan, ah, yan na, ha, hindi pa natin sigurado, tignan natin baka may relasyon pa sila.
Katakot yun. Oo.
Okey.
When I go out, yeah, I know I'm gonna be the man who goes along with you. Naku, stalker nga ata.
Oh, puta stalker talaga. Oh, 'di ba?
Stalker nga ata to.
Ah, tamo ako, alam ko na kaagad, oh.
Oo.
Dati puwede yan, ah, ngayon tamo.
Oo. When I'm gonna...
Dati nakikinig niyan, ah, ah, oh.
<laughs> Oo. Ang sweet.
Makinig lang kayo sa amin ni Israel, marami kayong matututunan imbes na sayangin niyo yung buhay niyo, makinig kayo sa'min.
Ito.
Go.
<laughs> Ito na, next. If I get drunk, well, I know I'm gonna be the man who gets drunk next to you.
Oh.
Pati paglalasing. Pati paglalasing.
Oh, biro mo hindi naman
Paano napunta dun?
biro mo hindi naman umiinom yung kung sino man yung sinasabi niya, ha.
Halimbawa, oo, hindi nainom.
Oo, oo, tignan natin.
Biglang, I was when I have, and if I haver, yeah, I know I'm gonna be the man who's havering to you.
Di ko nga alam kung ano ibig sabihin ng havering, eh.
Haver. Haver, ibig sabihin, ano, parang, yung, hindi <laughs> naman.
Di kaya high na yan, hivering, high.
Yung kung ano-anong sinasabi, yung mga nonsense lang nasasabi, nagbababble.
Ah, okey parang may sira nga ulo niyan, stalker tayo stalker yan men, stalker yan.
Ay, ganun siya. Ay, sira nga ito.
Mahirap yan, 'di ba?
Nakakatakot to.
Oh, ano pa?
Pagkagising, gusto katabi ka. Pagka naglakad, gusto kasama ka.
Oo,
Nako.
Oh, 'pag lumabas siya dapat nasa labas ka rin.
Eto na. Oo.
Tapos 'pag uminom ka, uminom siya, iinom katabi ka, kasama ka uminom.
Or inom ka rin. Or tinatimingan niya kung nasaan ka.
Oo, oo.
Maglalakad. Doon siya maglalakad.
Oh, sige.
So tuloy siya dito ngayon.
Mahabang lakaran yan, ha, 500 miles yan.
Oh, but I would walk 500 miles and I would walk 500 more. Just to be the man who walked 1,000 miles to fall down at your door. Nakakatakot.
Yan, naku, taong grasa pa.
<laughs>
<chuckles> Lakad ng lakad, eh.
Oo, 500.
Tapos wala kang kakainin, tapos 'di ba sa door kakatok yan tapos oh.
Oh, tutumba na lang sa harapan mo. Kaya ng taong grasa yun, ano?
Alam mo
Totoo, actually may nakita akong ganyan dati.
Lakad ng lakad?
May nakita ko, hindi ko alam kung anong, iniisip ko naglakad siya. Kasi nakita ko siya sa Baguio, nakita ko rin siya sa Manila na taong grasa.
Oo. Baka magkamukha lang.
Same. Ang tanong kasi, iniisip ko, may nagpasakay kayang bus sa kanya. Yun ang naman ang, baka wala.
Saka ba't Maynila?
Andito ako noon eh, hindi ko rin alam kung bakit eh.
Sabagay malamig sa Baguio, wala siyang damit.
Parang, o baka summer, maraming turista noon, o, so, o occasional, umaakyat siya ng <laughs> Baguio.
Balitaan niya Maynila. Oo, nahiya siya. Oo. Pero ang problema ko kasi, yung kausap itong taong sinasabi niya, I'm not saying na lalaki 'to kaagad, yung mag-i-stalk, tapos babae 'to, ha.
Oo. Okay.
Dun niya sabi, let's assume na lalaki 'to tapos babae.
Oo.
Kaya nga siya naglakad ng 500 miles, naglakad ng 500 miles kasi lumalayo na nga 'tong tao na 'to, eh.
<clears throat> Mm. Ah, oo. And I would walk 500 more, sabi niya.
May ano na siya
Kasi lumayo na ng 500 eh, yung hinahabol niya eh.
Oo, may restraining order na 'to.
Oo. <laughs> Malaki-laking radius yun ng 500 miles yun.
Oo, kaya nga nung malapit na siya sa pinto tinaser siya, eh, kaya nga bumagsak
<laughs> Kaya bumagsak to fall down at your door.
Yan, baka makabawi, baka makabawi.
<laughs> Pero ito, oh, ito, parang nag-iisip siya ng future nila eh.
Oh.
Kasi yung susunod dito, sabi niya, when I'm working, yes, I know I'm gonna be.
Ah, nagtatrabaho naman pala, nagtatrabaho naman pala, eh.
Trabaho.
Oh, when I'm working.
I'm gonna be the man who's working hard for you. Ay, no wedding.
Ah, putya.
And when the money comes in from the work I do, I'll pass almost every penny on to you.
Oh.
So
Ay putya nag-ano, putang ina, desperado na.
nagpapanata siya na, oo, lahat ibibigay ko.
Desperado na, saka ano, when I'm work when, ah.
When I'm working. Oo.
Hindi pa natin alam ngayon, pangako pa lang 'yan.
Oo.
Oo.
Pero sabi niya, mag-work hard siya para dun sa kanya, dun sa kung sino man tong kinakausap niya.
Oo.
At lahat ng pera makukuha niya dun, ibibigay niya. Eh, okay.
Oh.
When I come home,
Ano kasunod? Oo, ay putya, sira ulo.
oh, I know I'm gonna be the man who comes back home to you. And if I grow old, well, I know I'm gonna be the man who's growing old with you. Parang,
Maganda siya, eh, kaya lang di ko lang alam kung sino yung kausap niya.
oo. Oo nga eh.
'Di ba?
Ano, hindi mo alam kung may relasyon na sila, mag-asawa ba sila.
Oo, kung crush niya, kung di alam ba nung babae.
Oo.
'Di ba? Di man lang sumasagot, eh.
Ang weird no.
Wala bang sagot diyan na wala ba lang, "Oh yeah, oh yeah," walang gano'n?
Oo. Wala, walang sagot yung kabila. <laughs> Wala.
<chuckles> <laughs>
Yung parang ibang kanta yon. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Parang iba.
<laughs> Tapos ano pa yung sinabi baka may wala na?
Yeah. Meron ba? So, inulit nila. Inulit niya naman niya.
Lakad na naman?
When I would walk, oh, 500 miles, 500 more.
Tama trabaho, lakad ka ng lakad.
<laughs> Kaya yun.
Unless ano siya mailman.
Wala ba? <laughs> Well, sa bagay, kung mailman noon, kartero, no?
Wala, kartero. Oh, 'di ba?
Kawawa naman to, 500, 1,000 mile radius yung ano.
Oo, tapos ano pa sinabi niya?
Pagkatapos yung sinabi na maglalakad siya at mag-fall down na naman sa door, binanatan niya ng dadalat da, dadalat da, dadadat da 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 da. <laughs>
Sira ulo talaga men.
Dadalat da. Yun ba ulit-ulit ako, dadalat da. Tapos may second voice pa. Dadalat da, dadalat da, dadalat da. Sabi ganun, no?
Oo.
So, eto na, sumunod. When I'm lonely, yeah, I know I'm gonna, when I'm, well, I know I'm gonna be the man who's lonely without you.
Ah, eto na. Ay
And when I'm dreaming, I know I'm gonna dream. I'm gonna dream about the time when I'm with you. Oh, yari talaga to.
Ano 'to pare stalker 'to saka ano na 'to, ano na 'yan obsession.
Oo. Obsessive. Oo, oh, na siya.
Oo.
When I go out, and I'm gonna be the man who goes along with you.
Oo. Eto na naman tayo, inulit na naman niya.
When I come home. Oo.
Oh, home na wala na, dadalata.
Oo. Yun na naman <laughs> yun. Dadalat na uli. Yun siya.
'Di ba delata yun?
Ganun.
Parang dadalata.
Hindi ko alam. Delata po siya.
Parang sira yung ulo ng niyo na, ang ganda-ganda ng kanta na yun akala mo 'di ba, ang 'di ba?
Panata ba siya? Ano pa siya? Parang ganyan ba siya manligaw? Nanliligaw kaya siya?
Oo, parang stalker na.
Hindi kaya magandang ano to? Panliligaw naman kaya ito?
Hindi, ano 'yan, kung gusto ka.
Ito yung version niya ng...
Sweet 'yan kung gusto ka.
Oh, pag hindi ka gusto, stalker ka. <laughs>
Oo, oo.
Para ito yung version niya ng, baka bagong version ng paninibak ng kahoy. 'Di ba?
Oo.
Sa mga lumang version ng panliligaw noon. Parang ito siya. So, trabaho ako para sa'yo, tapos lahat ng makukuha pera para sa'yo.
Oo, tama.
So, ba't siya maglalakad? Yun ang tanong.
Walang kotse, eh.
Kung ako yung babae, oh, tamo, walang kotse, hindi na kita pipiliin.
Tanga. Wala siyang kotse 'di ba? I will drive.
Oh, yun, pwede yun.
'Di ba? Buti pa si Ely Buendia 'di ba?
I will drive 500 miles. Oo, magda-drive.
Magda-drive ako, oh.
May kotse.
'Di ba mas okey din pala sa Pilipinas minsan, eh, 'no?
Ito, <laughs> mas may sense.
Siguro nung 80s mas mayaman. <chuckles> 80s mayaman pa yung Pilipinas siguro.
<laughs> Mas may sense.
Tama 'no?
Oh,
Dapat nagsabi and I will drive 500 miles and I will drive 500.
500 miles, oh, di ba? 500 more. Nakalagpas ka na ng buong Luzon nun.
Kaya lang kasi, walang dating yung nag-drive ako papunta sa'yo, eh, maganda yung naglakad, eh.
Parang wala effort. Oo.
'Di ba?
May certain sacrifice na kailangan.
'Di ba, oh, maaawa ka ba 'pag nag-drive yung taong grasa?
<laughs>
Kung paikot-ikot siya sa barangay niyo pero nakakotse siya, taong grasya siya. Anong 'di ba mixed emotion 'yun?
Ay, oo.
Hindi mo malaman kung maawa ka o
Saan mo nakuha yung coaching yan?
'di ba?
<laughs> Tanong, saan mo nakuha?
Pero ano rin, puro grasa din yung kotse pero
Oo. <laughs> Napakawalang sense nito.
Yun, natapos na po ang aming ano, isang kanta.
<laughs>
Yan po, maganda po yung ano, obsession pala yun, stalking, obsession, kita niyo naman, pagka ang natutunan natin doon, 'pag sweet yun, pagka kikiligin ka doon, pagka kinanta sa'yo ng taong gusto mo.
Obsession, oo. May gusto ka.
'Di ba, tao may gusto ka, pero 'pag di mo gusto, yuck, 'di ba parang gano'n yun, eh.
Oo. Oo, katakot to.
Yan, isa na naman pong kanta.
Tsaka hindi, minsan may mga obsession na hindi ano, hindi healthy. Well, ewan ko kung healthy to.
Oo, hindi.
Naglalakad siya eh. Malamang healthy pa rin to na obsession.
Ang dami niyang ano, eh, 'di ba 'pag lumabas ka dapat nasa ano, 'di ba, kasama kita, 'pag uminom ka kasama kita, hindi mo tinatanong kung ano.
Oo. Hindi, unhealthy yun dun sa ano niya, pero healthy para sa kanya, naglalakad siya eh. May exercise.
Oo.
May exercise pa rin siya.
Tama, tama.
<laughs> Nakapayat to.
Yan, okey na tayo dun. Okey na tayo dun, ganito lang ano natin, episode natin para yung mga listener natin meron pa silang gagawing iba.
Okay na?
Oh, I suggest pagkatapos niyong makinig sa'min, makinig pa rin kayo ng ibang podcast o kaya mag-exercise, kumain, asikasuhin ang personal na buhay, may mundo sa labas nito.
Oo. Mm.
Ito kami lang po ang podcast na nag-e-encourage na 'pag nakinig po kayo sa amin, go on with your life. Okay, we are just human being at may mga buhay din tayo at abangan niyo ulit yung susunod naming episode 'pag meron.
<laughs> Oo.
'Pag wala,
Yes. Ganun talaga.
ganun talaga buhay. Ha?
Mm.
At mapaipon lang po kami ng 20 solid!
<laughs> 20.
Solid! Solid followers, pare.
Okay. Oh, pwede na tayo.
Kakaroon na tayo.
Pwede nagkikita-kita tayo, sinasabi namin.
Kakaroon na tayo ng Oo, kasi mga sila ano, sila Hershey, saka si ano, sila Chicks to Go, nakita ko nag-ano sila, grabe
Ah, oo. Yung Chicks to Go. Oo. Kayo rin ginagawa niyo rin sa Good Times yan eh. Nagkaroon kayo ng ganyan noon eh.
Oo, pero
Good Times Radio, di ba?
oo, Christmas yun, Christmas, oo, meet up.
Nagkaroon kayo ng ganyan meet up on Christmas. So,
Pero yun, hindi tayo basta gano'n. 'Di ba, hindi naman tayo ano, eh, hindi nga natin alam kung hanggang kailan 'tong Punchline with Alex Calleja Buenaobra, eh.
<laughs> basta, basta we will walk 500 miles.
Mga nababalitaan natin may pumapasok na mga sponsor kaya tinutuloy natin.
Oo. Ha, may sponsor?
Oo, dapat nga hindi kami gagawa, eh, kaya lang may 8 weeks na ano, eh, na kontrata, eh, kaya kailangan namin magawa ng podcast na naman.
Sakto? <laughs>
Lahat na lang pinasok namin ni Israel, nag-ano na kami ng coach, nagpunta na kami sa studio. Pinasok ko na ulit yung Viva Max na
Ayan. Ang lagi na, oh yan, ang lagi nilang inaabangan syempre yung mga i-interview mo Viva Max. Kaya may steady stream yan siguro.
ayoko na nga, eh. Gusto ko na nga magbagong buhay, eh. Gusto ko na nga, papasok na nga ako sa Bible, eh.
So, no. <laughs> Mag-interview kaya tayo ng ibang babae.
Oo, yung ano naman yung
Check yung ibang babae na hindi Viva Max.
Oo. Hindi Viva Max, mga madre.
Oo, yung as in talagang yan, ganyan, accountant. Mga ganun.
Opposite talaga 'no? Oo.
Oo, mga ganun.
Oo, sige.
Tignan nga natin yung tibay ng loob ng mga nakikinig sa atin.
Kung talagang gusto niyo kami o ginagamit niyo lang kami.
<laughs> Kung yan talaga. Oo. Oo, mag-interview tayo ng mga ganun, mga clerk, yung mga nagbabantay sa elevator, ganun tipo.
Pero Oo.
Yun, okay yun.
Pero pareng Israel, kahit na ginagamit niyo kami para sa kasiyahan niyo, hindi namin kayo gagamitin kahit kailan. It's gonna be a two-way healthy relationship.
<laughs> Yan naman. Oo naman, di ba?
Bigyan namin kayo ng fun and you just listen to us, that's it. At puwedeng hindi na tayo magkita ng personal, may tsansang hindi na tayo magkikita ng personal.
Yun na, wala na yun.
May tsansang ganito lang 'to, may tsansang wala kaming kikitain sa podcast na 'to.
<laughs> Pero open naman tayo makipagkita sila sa atin sa mga shows.
Kaya
Andun lang naman kami sa mga shows.
Oo, sa shows dun na lang kayo manood, sa stand-up na lang.
Punta na kayo.
Yun ang ayun at least may tawa kayo dun, pwede kayong gumimik dun.
Oo. Oo.
Yun.
Ano pa yung mga merch na nagkaubusan.
May merch dun, bili kayo, oo.
Nagkaubusan ng merch. Maraming salamat sa New Zealand tsaka Australia.
Nagkaubusan sa Australia, ha? Pero yung ano natin, yung meet up, baka hindi pa namin awkward yun, eh.
Mm. <laughs>
'Pag nagkita tayo, anong pag-uusapan natin? Wala naman tayong pag-uusapan na oh, 'di ba? Episode-episode, gano'n?
Pag, oh nga, no, ang weird na, no? Pag nagkita-kita kayo, sabi pinagkwentuhan nyo lang yung mga past episode
Tsismis. Oo, anong papag-usapan natin 'di ba?
na hindi natin maaalala kasi hindi naman natin pinapakinggan.
Oo, hindi naman namin buhay ito, talagang stand-up lang buhay namin Israel, eh, nagkataon lang na may podcast lang.
<laughs> May ganito ba yung podcast?
Kailangan ko lang alagaan yung na-awardan pa.
Oo.
Siyempre 'pag award kailangan mag 1 year ka muna bago
Parang, <laughs> alam nga naman mag-fold agad.
<laughs> Pangit naman mag-award tapos after 2 months nawala, eh, nakakahiya naman sa award giving body, eh.
Oo. Wala na. Oo. Hirap naman yun. Oo. 1 year, at least 1 year.
At least 1 year, sige tiyatiyagain namin 'to para sa inyo, tiyagain niyo rin kami, magtiyaga.
At least 1 year. Oo.
Pero again, ang maraming buhay sa mundo, labas-labas kayo, ha?
Yes.
Oo, makipagrelasyon kayo sa totoong mga tao, makipagkaibigan kayo, ha?
Tuloy niyo lang yan. Yan, maganda yan. Oo. Huwag online ng online.
Yung oo, kasi saka mamaya ma-disappoint pa kami sa'yo, ma-disappoint pa kami, ay ma-disappoint pa kayo sa'min sa totoong buhay.
Pwede, oo.
'Di ba? Yun lang, oo.
Ay, ganun lang. Parang ganun sila. Ay, ganun lang. Eh, ganun eh.
Oo, hindi ganun talaga. Okey! Dito po sa Punchline with Alex Calleja, when they cross the line, give them the punchline, spread the laughter. <laughs> Ulit mo, di pa maganda yung pagkaka-extra ko. Dito po sa Punchline with Alex Calleja, Israel Buenaobra. Israel Buenaobra, baka meron kang mga pahabol na message.
Ilang, puntahan nyo lang mga ano namin, mga shows all over the metro, alexcalleja.com, thecomedycrew.com. Andun po lahat ng aming schedules.
Yan. Dito po sa Punchline with Alex Calleja, Israel Buenaobra, when they cross the line, give them the punchline, spread the laughter, not the virus. Oh.
<laughs>
<laughs> Yan. We are always happy to serve.
Happy serve!
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.